Mother, nakasalang na lahat yung sinaing niya. Wala ka pa dito.
Oh, sige na. Oh. Sige. Oh. Oh. Hi guys.
<laughs> Ay, ay.
Hi guys. Papakilala lang daw ako guys.
Pinig ka, huwag ka kasi maingay. Umupo ka.
Palak ng buto ko guys. Oh. Tayo sa ano na dito?
Umupo ka na lang. <laughs>
Ganda ba ako guys? Ito guys, papatawa lang ako.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Erica I. Albao na kasalukuyan nag-aaral sa Baliwag Polytechnic College po. And kinukuha ko pong kurso eh Bachelor of Science in Tourism Management. Eh gusto ko po kasi maahon yung magulang ko sa hirap.
Sarap guys. Pakinggan.
<laughs> Gusto ko sila maahon sa <laughs> hirap dinadaanan sila dahil po wala pong trabaho ang aking ama. Wala rin po trabaho yung mother ko.
Hindi po kumakain pa kami. Wala pong trabaho. Hindi po waiting. Ano po yun.
Yung airpot ko po, isa lang po nagkukondisyon ng manok.
Binabayaran ko mananalo. Yun nga pong konsuelo. Marami na maibigay.
Yun po, gusto ko po sila maahon sa hirap. Magpaawa ka.
Natutuwa naman po ako, Lord. Ay, Lord. Natutuwa naman po ako sa sabi ng aking anak. Dahil po wala po kami talaga trabaho. Si Lord lang po ang pag-asa ko po, Lord. Para sila guys makakatapos anak ko. Kay Lord lang po ako umaasa. Siya po magbibigay sa amin ng lakas at pagkakitaan namin na nagkukundi-kondisyon lang mister ko. Tapos nagpapataya-taya sa waiting. Kaya hindi ko po alam. Pero hindi po kami sumasala sa oras. 3 beses talaga kumakain kami sa isang <laughs> araw. Kaya andyan po kasi si Lord.
Ayun po. Wala po kasi trabaho yung mother ko. Isa lang po siya na nagpapakain. <laughs>
Papakain po ako ng pamangkin ng asawa ko.
Isa lang po siya nagpapakain na aso, si Baluig po. Pinaalagaan niya po niya.
Maganda naman po minsan yung trabaho niya. Nagda-drug killer <laughs> po siya.
Alaga lang po ako ng aso-aso.
Minsan po, ang trabaho po niya, nagda-drug addict po sa gabi. Mother ko, isa din po siyang bungangera na manok. Tuwing umaga, patak po patak ng patak po siya. Maganda po ang kanyang trabaho, isa po siyang drug killer.
Napakaganda po ng trabaho, drug killer. Napakaganda po. Isa po ako nag-ano lang ng mga kuko ng tao. Kuko ng manok. Tigalinis po ang kuko ng manok. May kinokondisyon.
Yun po, sana po mapili po ako sa scholar kahit ganun po yung trabaho ng mother ko na isa po siya ng drug addict, isa po siyang putok na putok tuwing umaga. <laughs>
Hindi ko nag-adik doon. Baka sabihin, adik ako. <laughs> Pag sabihin niyo, baka huli na akong pulis, hindi ako adik. <laughs> Hindi ako adik, alam mo yun. <laughs> Baka damputin ako ng pulis, hindi po ako adik. <laughs> Adik po ako sa trabaho gawain bahay.
Opo.
Hindi ako adik sa mga bawal na gamot. <laughs> Sa gawain lang pong bahay. Hanggang doon lang po ako gawain bahay. Maglinis, ayoko po ng makalat. Saka po ayoko magkalat ng maraming plastic ang mapaligid ko.
Hindi po, masipag po siya magputok-putok tuwing umaga. Sa gabi po, nagda-drug killer po siya. Pinapatay niya po yung mga <laughs> drug killer.
Napakadiin po yung ano sa akin, pero hindi po to ano. Drug killer po ako gawain bahay.
It's a prank! <laughs>